I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
What is up, gar? May ginagawa na naman tayo ngayon na Honda Click version four mga boss. So, tinulak lang ng yung motor na to ng customer dito sa ating branch para magpa-troubleshoot siya. So, step by step, ganito yung gagawin natin mga boss. So, okay naman yung battery niya. So, start natin. So, ayaw niya mag-start. So, ganito yung i-check niya kung sakali mga boss. So, may brake light naman siya o brake light switch, meron naman siya. So, gumagana naman yung brake light switch sa kaliwa. Tapos dito naman tayo sa kanan. Gumagana rin naman yung uh, brake light switch niya. Tapos yung busina niya malakas naman. So, ibig sabihin pag ganito, malakas yung battery. So, step by step, hanapin natin kung anong sira ng motor mga boss. So, version na uh, four nga pala ito mga boss. Bagong-bago pa naman. six hundred eight, six hundred kilometer pa lang yung tinakbo ng uh, motor ni boss. So, ito yung babaklasin niyo mga boss, yung cover ng uh, tangke. Yung plastic na to. Tapos ito nga, ano, yung uh, upuan. So, ito yung tatanggalin nyo para ma-access nyo dun sa may wirings. So, uh, common issue lang naman to kung sakali mga boss. So, pwede nyo nang i-D I Y kung halimbawang malayo dun sa motor shop. So, kayang-kaya nyo na itong gawin. Basta panoorin nyo lang yung video natin mga boss hanggang dulo para, para makita nyo kung paano yung diskarte na paggawa ng uh, motor mga boss. So, nakita ko rito mga boss, may uh, ngat-ngat yung wirings ng uh, version four dun sa may uh, mismong ano, sa mismong uh, wirings na. Tapos ang tinakbo niya nga pala mga boss, six hundred eighty-two kilometer pa lang. So, andito dun sa ilalim, nakita natin na may putol. So, iba na nga pala mga boss yung ano, yung uh, side stand switch nito, wala na siyang socket. So, diretso rekta na siya dun sa mismo uh, kill switch side stand. So, medyo mahirap idugtong to kaya maghahanap tayo ng uh, wire. Gagamit tayo ng wire para madugtong lang to kasi kung kung uh, ay dudugtong lang natin to, bitin. So, mas lalong bitin, papunta dun mismo sa may baga side stand switch. So, mabibitin yung uh, sensor niya. So, kailangan natin uh, dugtungan to mga boss. So, step by step, maghanap lang tayo ng wire para pandugtong dito mga boss.
So ang naputol dito mga boss yung uh, kulay green. So yung uh, kulay green na may lining na black, yan yung uh, ground. Tapos yung blue naman dyan mga boss, yung katabi ng uh, katabing wire niya, yun naman yung signal papuntang E C M. E C M sa uh, engine control unit, yung kung sakali ito yung tinatawag niya na computer box. So panoorin nyo lang, ganito lang yung gagawin natin mga boss. So nadugtong ko na nga pala ito mga boss yung uh, wire niya. So ganyan yung ginawa ko sa kanya. So hanap lang kayo ng wire para kung sakali umabot. So ito na nga pala mga boss yung wire. So nabalutan ko na siya. Di ko na pinakita kung paano ko binalot. Pero ganyan dapat ang pwesto niya mga boss oh. Nilagay ko na lang dyan, hinang ko na lang yung uh, wire na yan para kung sakali hindi na siya balikan ng daga sa ilalim. Tapos nabalik ko na rin yung side stand na sensor. So ganyan lang yan forma niya mga boss, ganyan lang yan diskarte kung sakaling gagawin niya para hindi niya nabalikan yung putulin pa yung wire na yun. So testing na lang natin kung under na yung motor mga boss. So iti-testing niyo muna bago niyo isara para kung sakali pwede niyo na pang balikan kung uh, okay na. Para hindi na kayo magdoble ng baklas. So ganun lang yung ginawa ko dito mga boss. So okay na to mga boss. So may natutunan nga pala kayo sa ating video, ba pwede naman pa-like ang ating uh, vlog mga boss. So gusto niya pala magawa, mapag magpagawa mga boss, malapit lang tayo dito sa Motor Trade Sampaloc, Espanya Lacson, kung gusto niya magpa-troubleshoot ng inyong mga motor mga boss, nandito lang tayo. So nabalik ko na natin yung mga dapat natin ibalik, tapos testing na lang natin kung okay na yung motor. So nandito na lang yung video natin mga boss. Ride safe, ingat. Hanggang sa muli mga boss.
Kuya, pakikuha na yung brake sa likod.
Sige, boss.
Masyadong ma...